Ang nilalaman ng ating video.
看到没有？不赢的，王太来挑战一下。快点啦，走，快点走。
What? Something just pulled my chair. Oh, And then something just pulled my shirt.
Dude, are you serious? Are you serious?
Whoa, dude. No.
Mula sa hayop na mukhang alien, ang aparisyon ng multo na nasa loob ng sasakyan hanggang sa aswang sa disyerto, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman sa TikTok ang video na ito na kung saan ay makikita ang animoy kakaibang uri ng hayop mula sa loob ng sasakyan na nasa likod naman ng lalaki na ito. Noong una ay natakot at inakala ng mga viewers na kakaibang uri ng alien ito, subalit nang kanilang tinitigan mabuti muli ang video, ay baka pala ito na may dalawang ulo. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang nakakatakot na video namang ito ay mula sa YouTube channel na Freeze Dave Ramp, na kung saan, sinasabi nito na palagi siyang nakakarinig ng kakaibang ingay mula sa kanyang bahay. Noong una ay hindi niya ito pinapansin, subalit isang gabi habang tumutugtog siya ng keyboard ng kanyang piano, ay bigla na lamang siya nagulat at natakot dahil sa malakas na kalabog na kanyang narinig.
Hallo?
Makikita sa video nang pumunta siya sa loob ng isang kwarto, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang camera ng isang misteryosong dark figure na nakatayo sa isang sulok ng madilim na room na ito, subalit ito ay hindi nakita ng uploader. Matapos na mahagip ito ng camera, ay maririnig din ang malakas na sigaw nito at bigla na lamang naputol ang video. Sinasabi pa ng iba, na tanging ang video lamang na ito ang naka-upload sa YouTube channel ni Phrase Dave Ram, at magpahanggang sa ngayon ay wala pa itong update makaraan ng ilang taon, bagay na nakadagdag ng misteryo sa video na ito. Ayon pa sa ilang YouTube viewers, kung sino man o anuman ang kanyang nakita na dark figure na ito, ay sinasabing siyang may kagagawan sa mga nangyayaring kababalaghan at mga ingay na naririnig ni Phrase Dave Ram. Sinasabi din na maaaring ang dark figure na ito ang naging dahilan ng biglang pagkawala ng uploader. Noong mga 1870s sa isang maliit na syudad ng Cerro Gordo Mine sa California, habang ang dalawang bata ay sinasabing naglalaro ng hide and seek sa loob ng bahay ng isang mayamang negosyante na si Mortimer Belshaw, ang nasabing mga bata ay nagtago sa loob ng isang malaking steamer trunk na nakalagay sa master bedroom. Nang ang latch nito ay naistak, ang dalawang kawawang mga bata ay nakulong sa loob nito. Sa kasamaang palad, ang dalawang bata ay nasuffocated sa loob ng steamer trunk na naging dahilan ng kanilang kamatayan. Sa ngayon, sinasabi na ang mga visitors at workers ng makasaysayang Belshaw House na ito sa Cerro Gordo ay sinasabing nakakaranas sila ng mga kababalaghan at nakakakita ng mga aparisyon ng mga multo sa lugar na ito, kabilang na ang pagpapakita ng kaluluwa ng dalawang bata na nasawi sa loob ng bahay na ito. Sinasabi din na nakakarinig sila ng mga boses ng bata na nagtatawanan at nakakarinig din sila ng mga footstep na tila ba nagtatakbuhan ang mga ito. Ang iba naman ay sinasabing nakakarinig sila ng sigaw ng isang bata at mga malalakas na kalabog sa loob ng tahanang ito. Sinasabi din ng ibang visitors na natutulog sa master bedroom, ay nakakaranas sila ng pagdagan o may puwersang umiibabaw sa kanilang mga dibdib habang sila ay nakahiga at natutulog.
Kaya naman, dahil sa mga kababalaghang ito, ang magkakaibigan na sina Brandon, Corey, Coban, Elton at Matt mula sa YouTube channel na TFIL Travel ay pumunta at bumiyahe sa Cerro Gordo upang magpalipas ng isang gabi at mag-imbestiga kung bakit kinatatakutan ang Bell Show House na ito. Dito ay nagdesisyon sila na manatili sina Cory at Matt lamang sa sinasabing extremely haunted na master bedroom, subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may naghihintay palang kababalaghan ang mangyayari sa kanila. Habang nakahiga si Matt sa ibabaw ng kama na napapaligiran ng mga cat bell toys na may makulay na ilaw, at magsisindi lamang ito kapag nahawakan o nagalaw, si Cory naman ay nakaupo sa upuan na katabi ng kama ni Matt. Dito ay kanilang tinanong kung mayroon ba na kahit sinong espiritu ang nasa kanilang paligid ng mga oras na iyon. Sa simula ng pagre-record ng kanilang static camera, dito ay may nakuhanan silang kababalaghan na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
If there's anyone here with us, can you give us a sign?
Did you just f***ing hear that?
What'd you hear?
You're joking.
What'd you hear?
Dude, over there, where all the nice, where all...
What'd you hear? What'd you hear? 'Cause I felt like I heard a or something, dude.
It,
Oh my god, I thought for sure I was making that up.
you just said, can you give us a sign? And it goes,
I thought for sure I made that up. Like, I thought for sure I was like, nah, yeah.
like you heard that in your head. No, I heard that. If that was you, could you give us a knock or maybe light up one of these balls on the bed? Are you hearing this over here?
I didn't hear that one.
Dude, I'm freaking out, bro. If you were a boy, can you knock one time? And if you are a girl, can you knock two times?
You heard that shit over here? You heard that shit? You heard that, right? I thought it was one.
Dito ay nakarinig ang dalawa ng kakaibang ungol na animoy may huminga ng malalim, hindi lang isa kung hindi dalawang beses. Ito ay sinundan pa ng pag-ilaw ng kanilang EVP at hindi maipaliwanag na mga kalabog sa kanilang paligid, dahil dito ay agad silang nakaramdam ng takot at pangamba dahil sa kanilang narinig mula sa madilim na room na ito. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, ay ito naman ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
What?
Something just pulled my chair. Oh, and then something just pulled my shirt.
Dude, are you serious? Are you serious?
Whoa, dude, I'm not even kidding.
No. Are you serious?
Was this open?
Yeah, that was open. That was open.
Dude, something, I felt the chair go like that, and then as I stand up, I feel my jacket go like that.
Like, pull up mine. How hard was it?
Oh, and the chair was like this. I'm not even kidding. Like, as I'm sitting on it, I felt the chair creak this way.
Makikita sa video ang biglang pagtayo ni Corey mula sa kanyang kinauupuan dahil sa naramdaman nito na tila ba umikot ang kanyang upuan at naramdaman din nito na may humila ng kanyang jacket. Subalit ang hindi nila alam ng mga sandaling iyon, ay may nakuhanan na palang kababalaghan ang kanilang static camera. Dito ay makikita ang isang puti na translucent figure ang animoy lumulutang sa hangin na lumapit kay Corey pagkatapos ay bigla na lamang naglaho sa hangin. Sinasabi din na ito ang naging dahilan at may kagagawan ng paggalaw ng kanyang upuan at paghila ng kanyang jacket. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTube channel na Urbex Hill ay papasukin naman ang isa sa pinakakinatatakutang abandonadong Molly Stark Sanatorium na matatagpuan sa Louisville, Ohio, na itinayo pa noong mga 1920s. Ang nasabing building ay dating naging tahanan ng mga pasyenteng dumaranas ng karamdamang tuberculosis, kaya naman sa kasalukuyan ay naging hotspot ito sa mga ghost hunter na gustong makaranas at makakita ng kababalaghan at multo. Noong 1955 ang nasabing building ay tuluyan ng inabandona. Sa pag-e-explore ni Chris sa nasabing building, dito ay kanyang inuna ang ground floor pagkatapos naman ay umakyat siya sa second floor na kung saan ay may mangyayaring kababalaghan ang makukuhanan ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
Do y'all hear that? It's walking. I hear footsteps.
Maririnig sa video ang mga footstep na naririnig ni Chris na malapit lamang sa kanya. Dito ay agad niyang ininspect ang paligid mula sa children's wards hanggang sa underground at nang marating naman niya ang isang madilim na tunnel, ay ito ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
These tunnels are creepy as f.
Pagmasdan ninyong mabuti.
Okay, I heard something. I definitely heard something that time.
Dito naman ay maririnig ang mga footstep na nanggagaling sa loob mismo ng madilim na tunnel na ito. Kahit pa man may kaba sa dibdib ni Chris, dito ay pinagpatuloy pa rin niya ang pag-e-explore. Habang patuloy niyang binabagtas ang loob ng tunnel na ito, dito ay may natanlawan na nakakakilabot na pangyayari ang kanyang flashlight na ikinatakot din ng kanyang mga viewers. Pagmasdan ninyong mabuti.
What the f is that? Yo, do you see that shit, y'all? Yo. What? What the f? That is crazy.
There's somebody down here. Oh, shit. There's somebody down here. I swear I saw somebody. What? I'm just in case, y'all. It's a dead end. Oh my. What? What the? What? I'm out of here. I swear I legit saw somebody. And this is a dead end. I'm out of here. Yo, and my shoes is sticking to the ground. This is crazy.
Isang pale white figure ang nakita ni Chris na naglalakad mula sa dulo ng tunnel na agad naman niyang sinundan. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay naglaho na lamang ito na parang bula. Nang narating na niya ang lugar kung saan ito naglakad, ay laking gulat nito na dead end na pala ito ng tunnel. Dito ay wala naman nakita na kahit sino si Chris sa lugar. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. Dito ay maraming viewers ang naniniwala na isa ito sa pinaka the best video evidence ng mga ghost ever captured. Noong January 6, 2024 naman, isang video na kuha mula sa home security camera ang nag-viral sa internet na nagmula sa Facebook username na Rachel Fields. Dito ay may nakuha ng kababalaghan ng security camera na agad nakatawag pansin sa uploader, kaya naman agad niya itong ipinost sa kanyang social media account upang makahingi ng opinyon at payo mula sa kanyang mga viewers. Ang nasabing video ay kuha noong last summer sa Fields' former residence, na kung saan ay may nahagip ang camera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Ayon pa sa ipinost na message ng uploader, "This video was taken last summer at the residence I was living in.
I'm in my car looking for a lighter and didn't see what you are about to. Curious to share what you'll think. The disturbances continue to this day. Look where the shadow comes in on the left side of the video. It appears in front of the building, disappears at the bushes, reappears from nowhere in front of my car. Once the dog notices, he chases whatever it is, and it goes poof again. Anyway, let me know your opinion. Makikita sa video ang isang shadowy figure na misteryosong naglalakad mula sa kakahuyan. Makikita din sa video na pagkatapos nitong lumabas ay agad naman din itong naglaho na parang bula. Makalipas muli ang ilang sandali ay muli naman din itong lumitaw. Sinasabi din na ang aso ay may abilidad na makaramdam at makakita ng kakaibang nilalang na hindi kayang makita ng isang tao. Sa video namang ito ay makikita ang reaksyon ng aso sa nakuha ng kakaibang nilalang na nakuhanan ng CCTV camera na hindi nakita ng uploader. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Isa nga ba itong supernatural na pangyayari? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Aiden's Escapades, na kung saan ay makikita ang isang unexpected passenger mula sa loob ng isang sasakyang ito. Nang kanya itong nilapitan, dito ay may nakita siyang isang tela na nakaipit mula sa backdoor ng abandonadong sasakyan.
Hello? Hello?
Nang kanya namang inikutan ang nasabing sasakyan, dito ay may kakaibang pangyayari ang makukuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang figure na nakaupo sa harapan ng sasakyan. Pagmasdan ninyong muli ang video.
Makikita sa video ang isang obscure figure na nakaupo sa passenger seat. Dito ay hindi agad nakita ng uploader ang nasabing figure. Dito naman ay kanyang hinila ang tela na nakaipit sa backdoor. Ayon naman sa isang komento ng viewers, ang puti na tela na ito ay natutungkol sa page 70 ng North Carolina Driver's Handbook na, kung nais ninyong humingi ng tulong, magtali o mag-ipit lamang ng puti na tela mula sa left door handle o kaya ay sa radio aerial. Maaari ding itaas ang hood ng vehicle kung nais ninyong humingi ng tulong kapag emergency o may nagaganap na krimen sa loob. Dito ay maraming viewers ang nagsasabi na maaaring may nangangailangan ng tulong ang may-ari ng sasakyang ito, subalit mukhang huli na ang lahat dahil tanging kakaibang figure na lamang ang nadatnan ng uploader na ito sa sasakyan.
Did this person need help? I think they abandoned their vehicle after being haunted by the phantom in the passenger seat. But that's just my theory, a scary theory.
Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Hukyaros High Official na kung saan ay kanilang huhulihin ang sinasabing aswang na matagal nang namiminsala at nambibiktima sa kanilang lugar. Panoorin ninyo ang kanilang adventure at pakikipagsagupaan upang mahuli ang nasabing aswang.
वो देख।
नहीं मौका ये नहीं।
भागो भागो।
किधर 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 क्या है?
जगह पे गया, जगह पे गया, जगह नहीं है।
ओ यार, क्या चीज है? इतना फास्ट।
वो पकड़ पकड़ो पकड़ो पकड़ो, पकड़ लिया।
चल चल चल, जाल ले गया, जाल ले गया,
ओए जाल।
Makikita sa video na matapos nilang makita ang nasabing aswang na nasa itaas ng bakod na pader ay sinubukan nila itong hulihin subalit ito ay nakawala. Dito ay patuloy pa rin nilang hinuhuli ang nasabing nilalang.
ओए मार मारो टूस मारो। ओए ओए
ये इस कमरे के अंदर गया यार।
اس کمرے کے اندر گیا۔
ادھر۔
چل، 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 چل۔ پھنس گیا، پھنس گیا۔ کمرے کے اندر پھینکا تو جب وہ اندر گیا نا، پھر وہ کریں گے اس کے اوپر۔
اے، خیر، خیر۔
نہیں، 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 نہیں۔ نہیں، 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 نہیں بھاگ رہا، نہیں بھاگ رہا۔
رحیم، خیر، خیر۔
پھنس گیا، پھنس گیا، پھنس گیا بھائی، پھنس گیا۔ ہاں، ایسے، ایسے رکھو اس کو۔ رکھو، رکھو۔ رکھو، رکھو اس کو اوپر۔ رکھو۔
Sa kanilang pagpapatuloy na pagtugis sa nasabing aswang, dito ay na-corner nila ang nilalang na ito sa isang sulok ng pader, subalit likas yatang magaling ang aswang na ito dahil muli itong nakawala sa mga ghost hunter na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.